Hi guys! Welcome back dito sa aking YouTube channel. Single Parent Lifestyle ay nandito po uli ako para mag-share sa inyo ng aking mga tips tungkol dito sa aking sari-sari store. So, sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, ako po ay matagal ng sari-sari store at kung bakit hindi man lang lumago, so makikita nyo ang daming pinagdadaanan ng ating sari-sari store sa loob ng 8 years. Ano, wala. Talagang ganito pa rin. At siguro sa mga nakapansin, before talagang napakarami, puno yung ating tindahan. Sa hindi nakaalam, last 2022, nagkasakit po tayo, ano? 2022 hanggang papasok ng 2023. And hopefully, itong 2024 maging okay sa atin. Ang video ko ngayon, isi-share ko lang sa inyo guys kung bakit sari-sari store nga itong ginawa ko. So, magiging ano na lang itong usapan natin, isi-share ko mga random tips na lang, okay? So, kung magbubukas tayo ng sari-sari store, kahit ano man ang estado mo sa buhay, sabihin natin single mother ka or simpleng nanay na sa kanilang pamamahay, pwede mong umpisahan ang sari-sari store business. Kahit na maliit ang puhunan, okay? Kahit na maliit ang puhunan lang, pwede mong umpisahan ito dyan sa harapan ng inyong bahay. Pwede kayong kumita. Then, huwag kayong mag-alinlangan na sasabihin nyo sa sarili nyo, baka mamaya malulugi lang ako, sayang lang yung puhunan ko. Huwag nyong isipin ang mga ganong bagay. Umpisahan nyo lang, then gawin nyo lang yung tama. So, sana gawin nyo lang yung mga, ano yung mga tips natin din, ano, para kahit papaano, maging maayos ang takbo. So, sinishare ko sa mga videos ko kung ano yung mga kamalian ko. So, ano ba ang dapat hindi ko gagawin? Ano ba ang dapat ang ginawa ko para hindi sana nagsara at hindi nalugi ang ating tindahan. Okay, so sa video din na to, sinishare ko lang din, guys, kung paano ba ang dapat na posisyon or paano ba dapat ang style ng ating tindahan. So, kahit maliit lang po ang tindahan natin at maliit lang ang puhunan, share ko lang sa inyo nung start ako ng 10,000 pesos. Ang aking tindahan ay maliit lang gawa sa Coco Lumber. So, ang ginawa ko, yung 10,000, ang dami na noong time na yon. Sobrang dami. Puno yun. Kasi maliit lang yung tindahan ko. Siguro mga 2 by 2 or 4 square meter lang. Maliit lang siya, gawa lang sa tabla, sa kahoy. <clears throat> So, share ko lang ang kailangan sa isang tindahan. Lalo na kung kukunti pa lang ang stocks natin is ganyan, medyo kalat-kalat. Yan, papansin nyo, kailangan tinagtabi-tabi ko kahit na ano, para maganda tingnan. Maganda tingnan dun sa ating mga customer na titingin sa iyong tindahan. Then, kitang-kita ang mga displays mo. So, yun ang importante. Hindi naman kailangan na facing sunrise yung sari-sari store or business mo eh. Ang importante pa rin doon, ang kailangan gawin mo is kung paano mo i-handle ang iyong maliit na negosyo. So, yun din guys ang ano ko. Kailangan maayos.
Ibig ko sabihin yung pag-display, medyo maganda. Kitang-kita kay customer kung ano mga kailangan. At yung mga fast-moving, huwag tayong mawawalan. Kasi sigurado yan, na babalik at babalik ang customer kasi nga fast-moving items yung binibili nila. So, yun yun guys, yung mga tips ko. And then, ano ba ang maganda, yung open ang tindahan or close? Pag maliit pa lang ang tindahan, okay lang na close, bintana lang muna. So, ganon. Ngayon, pag medyo malaki na, malawak na, pwede mo nang i-open yung harapan mo. So, nasa iyo na yan, ano, kung ano man yung para sa'yo, pakiramdam mo. Kasi ako, pakiramdam ko, okay na pag i-open ko. Kasi malaki naman to dahil dating garahe ito. Ginagawa kong tindahan. So, nasa inyo na yan kung ano ang pipiliin nyo, kung magiging open or magiging close ang style ng iyong tindahan, bintana lang. Okay, so, at ano ba talaga ang mga dapat nating atandaan sa ating sari-sari store? First is, alamin mo kung anong pangangailangan sa iyong community, sa inyong paligid. Kung itong laging hinahanap ni customer at wala ka, next time, siguraduhin mo meron ka nun. Kasi kung wala ka nun, syempre ang customer lilipat sa ibang tindahan. Lalong-lalo na kung ang tindahan dyan sa lugar nyo ay tabi-tabi. So, katulad sa amin dito, apat kami magkatabi. So, dapat meron ka na. At hindi masama guys na makipagkaibigan ka, parang alam mo yung parang i-brainwash mo yung customer. So, ito yung ano ko, oy, ganyan, kakaibiganin ko. Ito yung isang technique na ginagawa ko. Pag nakikita ko si customer at nabili sa ibang tindahan, sa kabilang tindahan, dito sa katabi ko, ang sinasabi, kinakausap ko, magkano yung ganyan doon? So, inaalam-alam ko yan. And then, sasabihin ko sa kanya na, okay, dito sa akin ganito to, sabi ko. Tapos, alam mo, pag ginaganyan mo, kahit papaano, hindi mo naman siya sinasabi, huwag ka nang bumili doon. Ang sinasabi mo lang is, magkano yung ganyan? For example na lang, si Coke. Si Kasalo sa'yo, magkano ang Kasalo doon? 30 pesos. Ah, sa akin 28 lang. So, next time na bumili siya, babalik yan sa'yo kasi mas mura sa'yo. So, ganon. Then, pagdating po sa pricing, ako ang sa akin ha, di ko alam kung paano ang pricing way nyo. Ako naman is, pag malamig ako, 20% talaga ang markup ko dyan. So, for example, sa soft drinks, bawi naman talaga. Sobra-sobra sa 20% ang kinikita natin sa mga soft drinks, okay? So, ganun ang ano ko. Hanggat hindi ako nalulugi, hindi ko masyadong tinataasan ang aking mga presyo para ang customer. Kasi alam niyo sa panahon ngayon, guys, sorry, medyo maingay. Okay. Sa panahon ngayon, guys, mas hinahanap ni customer, ni suki, kung saan sila nakakamura. So, for example, sa bigas. Okay, so may bigas tayo. Limang klaseng bigas. Halimbawa, itong bigas na to, mababa compared sa kabila. Dito sila. Kung ito yung bigas, for example, si Fuji, sa kabila, eh, ano, 62, or dito naman, 61 lang. So, ganyan, nakita yung Nakikita ni customer yung difference. So, nagkakaroon ng comparison kasi yan. Sa ibang tindahan, ganito ang presyo ni Coke. Sa kabilang tindahan, ganito. So, yun yun. And then, plus na doon, yung pakikisama, pakikipagkaibigan, pakikipagkwentuhan sa ating customer. So, kailangan talaga yon ma-PR tayo, hindi tayo masungit at hindi rin tayo. Di maiwasan yun guys, sasabihin ko sa inyo, lalo na kung matagal na kayo mararanasan nyo, mabubuwisit ka sa customer, at di maiwasan. Ako ang style ko, paano ako mabuwisit sa customer? Dinadaan ko na lang sa biro. Pero may laman yung biro ko. Kasi hindi naman maiwasan, tao lang tayo, di ba? May customer talagang hindi natin minsan maintindihan ang pag-uugali nila. Tapos may customer. Pero ito pa, may customer na mabait sa'yo sa umpisa. Tapos after, ano, tatayo na nga. Yan, so balik tayo guys, may bumili lang ano. Then, so nandito kasi ako sa harapan ng tindahan. At syempre, mag-isa lang naman tayo. Okay, so <laughs> nasaan na ba tayo? So, ganun lang guys, pakikisama, pakikipagkaibigan, but still, tao lang tayo. May time na may customer ma-meet natin sa ating sari-sari store na kakaiba talaga siya, <laughs> nagpapakulo ng dugo mo, pero no choice tayo eh, kundi pakikitunguhan mo pa rin. So, ako naman, tahimik na lang. Kasi before, ito pa, alam mo pag nagsari-sari store ka, dumating ang time na minsan talaga susubukin yung pasensya mo. So, ang mangyayari, nung una, ganoon ako guys, napakasuplada ako, kilala ako dito, na parang iba, parang napakasuplada naman ganyan. Pero pala kaibigan ako. Pero kung hindi mo ako kaibigan, may time na parang yung customer na-intimidate. Kasi napapansin nyo guys, yung Tagalog ko, matigas kasi nga Bisaya nga ako. So parang na-intimidate ako. Akala nila mataray ako, matapang ako. Hindi. Pala kaibigan ako. Madaldal nga ako eh. So, kaya pinasok yung pagwa-vlog kasi madaldal ako, wala pala kwento ako, ganun talaga ako. So, ngayon, may mga taong ganon. Tapos pag magsalita pa ako, di ba, kahit na joke nga, minsan may laman, ganyan, mabigat na pala sa kanila yon. So, ang napag-aralan ko, para naman hindi ako mawalan ng customers, gagawin ko, parang tahimik na lang. Pag nainis, yun na lang gawin mo. Tahimik na lang. Huwag mo nang susungitan. Hayaan mo na lang, di ba? Ang importante si customer ay babalik pa rin sa'yo. Okay. So, yun yung mga tips ko sa inyo guys regarding dun sa ating hindi po. So, yun yung mga tips ko sa inyo guys pagdating sa pag-handle ng mga customer na kakaiba din. Ano? So, talagang pasensya ang kailangan sa pagnenegosyo ng sari-sari store. Kasi mawawalan ka customer kung inaaway mo lahat yan. Di ba? So, yun lang masishare ko sa inyo guys. At of course, okay, sandali lang. Okay, so balik tayo guys. May kumuha ng mga containers ko kasi wala na tayong water refilling station. Tinigil ko na yung aking water refilling station. So, kumukuha na lang ako dun sa kakilala ko. So, kaibigan ko din naman. So, doon na lang ako kumukuha. Nag-stop na tayo. Yung water refilling station ko, pinalitan ko ng Lotto. Kasi nga, mabigat ang tubig. <laughs> Mabigat buhatin pag ako. Di ba napapansin nyo before? So, kwento ko lang to. Before, ako yung naghuhugas. Nagkanda dulas-dulas ako mula sa tubigan, palipat dito sa tindahan. Sa sandali lang guys. Ano yan?
Meron po kayong vanilla syrup?
Okay. So, yun, nag-stop na yung ating tubigan dahil nga sa hindi na talaga kaya. Dahil simula nung nagpapasukan na. Diba? Wala na akong mautusan. At ang tao ko noon isa lang, hindi nakakayanin. Kaya stop na. So, at least ito na lang, medyo magaan lang naman. Okay. So, yun yun guys, yung mga sinishare ko sa inyo. Sana ay mapagkukunan niyo din ng idea kung ano ba dapat ang gagawin sa ating mga customer, ano ba dapat ang gagawin sa ating tindahan. Halimbawa, kung mag-start tayo, huwag mag-alala. Pasukin mo lang ang negosyong sari-sari store. Huwag mo isipin yung negative. Kasi ako, pagpasok ko, hindi ko iniisip, kahit na maliit ang puhunan, kung hindi ko iniisip na baka malulugi ako or whatsoever, ganyan. Hindi, hayaan mo lang. Basta enjoy mo lang. Kasi wala na eh. Andiyan ka na. Andiyan ka lang naman sa bahay. So, nag-alaga ng mga anak mo. So, yun, itry mo lang ang ganitong klaseng negosyo. Marami kasi tayong, okay, share ko na dito lahat. Sabi ko nga sa'yo, random ang message na to, ang video na to para sa mga katulad kong mga nanay na pag nasa bahay tayo, pwede niyong pasukin pa marami magluluto ng pagkain. So, may ginagawa natin yan. Meron tayong fishball, titinda tayo ng mga milkshake, ganyan. So, ang dami natin, may halo-halo pa ako pagdating ng summer. So, ngayon, nag-isip na naman tayo ng ihaw-ihaw ulit. So, nag-ihaw-ihaw na tayo before, ulitin natin. Then, yung water refilling station ko, yung area na yung gagawin kong kainan. Number one talaga sa mga gusto kong gawing negosyo is pagkain. Gustong-gusto ko yung negosyo na ganon. Kaya gusto kong start this year. So, matagal ko nang pinaplano, hindi ko matuloy-tuloy. Hopefully, itong 2024, mabuksan na yung sa kabila para doon ko na ilagay ang kainan. Tapos may ihaw-ihaw ako, di ba? So, yun, ang dami akong mga plano pa. Ano, sana, patnubayan tayo ng Poong Maykapal sa lahat ng plano natin. So, lahat ng mga binabalak, lahat ng mga gusto nating magandang mangyari sa buhay natin, hindi yan mangyayaring maganda kung hindi mo naman itinataas sa Panginoon. So, laging humingi lang tayo ng gabay para tayo ay tulungan sa lahat ng mga plano natin at adhikain sa buhay. So, sa ngayon guys, ito lang muna ang masishare ko sa inyo at sana magkita-kita ulit tayo sa mga kasunod kong video regarding dito sa ating sari-sari store. Ayan, hope to see you again guys. Bye and happy selling everyone!